Samantala, staff naman ng senador na di umano'y gumagamit ng marijuana sa comfort room, pinapaimbestigahan na ng Senado. Kasama mo sa balita si Radyoman Conde Batac.
RMN Live Report.
Iniutos na ni Senator Robinhood Padilla ang pagpapaimbestiga tungkol sa ulat na isang staff niya ang nahuli na gumagamit ng marijuana habang nasa comfort room. Ito ang kinumpirma ni Attorney Rodolph Philip Jurado, Chief of Staff ni Padilla, kung saan hiningan na ng written explanation ng staff na pinatutungkulan sa report at inaasahang maisusumite rin ito ngayong araw. Sa utos na rin ng senador ay nakipagpulong si Jurado kay Senate Sergeant at Arms Retired Major General Mao Aplasca para humingi ng incident report para malaman kung talagang may staff na nahuling gumagamit ng hinihinalang marijuana at kung talagang sa opisina nila nangyari ang insidente. Kinumpirma rin ni Aplasca na nagtungo nga sa kanyang opisina ang Chief of Staff ni Padilla at nagpapatulong na maimbestigahan ang naturang news report. Sinabi ni Aplasca na patuloy pa ang kanilang investigasyon at isusumite ang report kay Senate President Chiz Escudero oras na matapos ito. Nagpapatupad na rin ng random drug testing sa mga empleyado at staff dito sa mataas na kapulungan. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak, RMN.
RMN Network.